Sir, ano nga po ang buo niyong pangalan?
Kenneth Labanda.
Paulit niya, sir.
Kenneth Labanda.
Kayo po ang may-ari ng ah, Skyline seven seven seven. Bakit nga kayo, sir, napunta dito?
May reklamo yung isang sales lady eh.
Ano po yung reklamo?
Sabi na, na sabi na reklamo siya, tinanggal daw namin siya.
Ang, ti- ang tinutukoy niya ba, sir, si Hasmin Yumul Ibana?
Pero, hmm,
Sales lady ng Skyline seven seven seven.
Skyline.
Ano ba, sir, ang ano, ang totoong nangyari?
Ang sinabi na, ang sinabi namin sa kanya, mapapahinga ka muna. Eh, hindi ka na, hindi namin na, namin tinanggal do, dahil matumal. Eh, pag na lumalakas na, doon ka ta- namin tatawag, babalik ka na lang. Yun lang eh.
Hindi niyo tinanggal.
Mm-hmm.
Pero, pinahin
Pinapahi, pinahinto muna namin dahil mahina.
hanggang kailan niyo po pinahin
Siguro baka itong April o kaya sa anihan, kung malakas konti, eh, pwede naman ibabalik yun eh.
Kung pinagpahinga niyo po, sir, kailan siya uli pwedeng bumalik?
Ang sabi namin sa kanya, tatawag kita pag na kailangan namin ulit yung sales lady, tatawag ka namin. Pero walang kami bibigyan ng date sa kanya.
So, ibig sabihin, wala pong assurance na siya ay makakabalik sa trabaho. Ganun po ba?
No, pero kung titingnan natin itong sa anihan,
Ano po ang titingnan?
kung lumaka, lumalakas na yung sa pwesto,
So, kung lumalakas po yung pwesto ay uh, pwede po siyang
pwede, pwede.
pwede siyang bumalik. Ganun po ba?
Oo, tatawag na naman namin siya eh.
May contact number po ba kayo sa kanya?
Meron.
Ano po ba, sir, yung trabaho niya sa inyo?
Sa steady.
Uh, gano'n na po siya katagal doon sa inyo?
Eh, six months pa lang eh. Sinababago yung pangalan ng tindahan.
Pero nabanggit niya po sa amin noon, mahigit uh, one year na siyang sales lady sa inyo.
Make it one year kasi, ang three percent dati, kaso na bankrupt ngayon. Eh, hindi ko pinalitan ng yung mga tao namin doon. Kaya pinapatuloy ko sa kanila.
Kayo po yung may-ari ng Triple Sun?
Hindi.
So, paano po napunta sa inyo yung Triple Sun na pwesto?
Na-bankrupt sila, siyempre. Eh, kaya sinasalaw ko yung pwesto, kaya napalit namin ng pangalan.
Ano na po yung pangalan?
Sky nine seven seven seven.
Yung mga tao po, ah, hinire nyo rin. Yung tao sa...
Oo, eh, kung tinanggal namin, kawawa naman yung mga tao, di ba?
Wala po kayong ano? Wala po kayong ah, guarantee kung kailan po siya makakabalik.
Uh, wala, wala pa naman, wala pa naman ngayon.
So, kung ganun po, di parang sinabi niyo ng ah, ah, tinanggal niyo siya sa kanyang ah, trabaho.
Hindi ah, hindi namin tinanggal. Papahinga.
Ano pong ibig sabihin niyo ng pahinga?
Dahil matuman eh.
So, uwi muna siya.
Oo, oh, papahinga muna siya. Ay, kung meron siya papasok ng yung temporary ng trabaho, edi mahanap siya muna, di ba?
May kontrata po ba kayo sa pagitan ng employee-employers?
Wala. Wala, wala. Walang kaming kontrata.
Ano po ang, ang ah, mode of ah, payment niyo? Ah,
Weekday. Sa sahod ng tao?
opo.
Weekday.
Weekly.
Oo. Linggo.
Si Hasmin po ba ay regular employee niyo?
Hindi pa naman. Wala pa. Dahil six months, six months pa lang yung pwesto eh. Wala pang regular sa amin.
So ano po tawag niyo sa kanya? Kung hindi siya regular.
Hindi ko din, ano.
Sige sir, kung makakaharap niyo po si ano si Hasmin, ano po ang gusto niyo sabihin? Kasi meron po siyang uh, idinadaing dito at uh, reklamo tungkol nga po sa management ng Skyline seven seven seven.
Siyempre, sasabihin ko sa kanya, bakit sinungaling ka? Sasabihin ko yun, ha. Bakit sabi na namin tinanggal siya? Walang, wala man kami, ano sa kanya. Papahinga ka na muna, hindi, hindi naman namin tinanggal.